Hello, what's up mga kasikat? Tapos na karon sa ato ang interview sa ato ang vlog kagay na sumpay no. Ah, ma'am, unsay pangalan nimo, ma'am?
J1, Ignale.
Single ba ka karon or dili?
Dili ko single, pero ang akong partner tuwa sa laing dapit. So we're LDR for now.
So unsa man mo, fiancé or uyab?
Fiancé.
Fiancé. Amerikano ba ni?
Negro.
<laughs> Ano na ako mangutana, ma'am? Unsa na mo kadugayon nga magkasintahan?
6 years and 1, 2 months.
So far, kumusta?
We're doing good so far.
Asa tuod mo nagkaila? Usually, basta manggod mga long distance foreigner is internet. Asa mo nagkaila?
Facebook Messenger last December 31, 2018.
Nakita na ba mo personal wala pa?
For now, four times or five times, I guess.
Sa pagkita ninyo, unsa imong first impression sa iya?
Hala, kahadlok kay kadako kaayo niya. <laughs>
<laughs> Sa klase nga dako ma.
Taas manggod siya go.
<laughs> Ang iyang kuan ma.
Taas ba yung appearance? Unsa day siya?
<laughs> Appearance day. Pila ka bulan kaniya gipanguyaban?
1 year.
Kano saan nimo naingon nga siya na gyud?
When we meet.
Dito nimo na ibal-an nga or na nakita nga siya na gyud ang para sa imo ha.
Yes, hopefully.
Maglalis na ba mo sukad, ma'am?
Hala, uy, daghan gyud many times.
Oh, pag maglalis mo, kinsay una nga mag-sorry sa inyo?
Depende. Kanang either me or him. Depende sa among
Depende sa kinsay masayop. Okay. Unsay gibuhat nga pinaka-sweet nimo sa imong partner? Unsay gibuhat nga pinaka-sweet sa imong partner para sa imo?
First time na akong naka-receive when one year ata may naka-receive ko gift, flowers, or everything, etc. Until now, so on nga. Bisag ganina, kanang mga surprise gift, flowers, or everything. It's a gift.
Sana all.
<laughs>
Like a surprise. Every time gid siya ga surprise.
Oh, wow, grabe days. Sa inyong duha, ma'am, kinsay mas gastador?
Ay, ako! Say, ayang tawag sa ako kay Spendy. Girlfriend.
Sa inyong duha, kinsay mas selosa or seloso?
Both.
Both.
Yes.
Like unsay rason sa mga pangsilosan?
For me, magselos ko through nga kinsa iyang ka-chat, kinsa iyang ka-text. Sa ako sad magselos siya through when I'm go out, nga dili mananghid.
Sana all.
Kung tagaan nimo title ang imuhang love life karon, unsay title?
When the Bisaya girl found a black man. <laughs>
<laughs> Okay. Last question mga kasikat, unsay imong mensahe para sa iya?
Hello, Daddy. Wherever you go, wherever I am, too, I'm always love you. I'm always here. You know, no matter what, we are way too far from each other. But my heart always beat for you.
<laughs> Daghan kay salamat mga kasikat, daghan kay salamat kay nag-open si ma'am.
A few moments later.
What's up mga kasikat? This is our last interview eh. Nga atong interviewhon karong nahubog na ta. Na may nag-request, demanding mo ni siya. Atong interviewhon, unsay pangalan, sir?
Justin, Justin, Justin.
Justin Bieber.
Unsa apelyido, sir?
Makato, Makato.
Justin Makato, taga-asa, sir?
Cabantian.
Cabantian. Cabantian. Unsay kaso, sir? Ano nagpa-blatter mga sir? <laughs> Di bitaw. Valentine's man karon mga kasikat, atong mga tanong, single or in a relationship?
Single, single.
Nganong single man ka?
Oh, awan diya.
Pila ka bulan?
Ah, 9 months.
Unsa man eh? Baka ang hinahanap ng bakla, hinahanap mo rin. <laughs> De, joke lang sir, joke lang. Atong unang nga pangutana, unsa may mas ganahan, in a relationship or single?
As of now, single yun.
Kay ngano man?
Naagi naman ito akong in relationship niya. Nga, toxic lagi. Ano?
Anong ganahan man ka nga mas single ka karon?
Enjoy lang, enjoy.
Enjoy. Ah, okay. Unsay pinaka-enjoy isip usa ka single?
Wala, gapugong.
Walay gapugong. Tama na mga igsoon. Kamo nga mag Pero sa pagkakaron sir kani eh pangutana nato ni mga kasikat karon, okay. Hitsuraan man gud si sir. Sa imong kahitsuraan kagwapo karon sir, naay nag-confess nga babae sa imo wala? Bayot. Babae, babae. Babae, babae, babae. Di ba kasagaran pag gwapo ka usahay, pag babae mga crush nimo, dili mapigilan nga ang babae mo confess sa imo ha? Kabantay mo na na wala. Naa bay babae nga nag-confess sa imo karon wala?
Naga, naga.
Kinsa man na?
Secret na.
Unsay purok?
<laughs> Gaskwila mga gugbutuan dito ra taga Butuan.
Pero sa pagkakaron sir, naa ba kay crush wala?
Siyempre, oy, naa, naa.
Kinsa man na sir, manganlan nimo dili?
<laughs> Dili lang sa, dili lang.
Nganli sir, nganli. Imong crush karon naayo uyab wala?
Wala po.
Ah, nganli ngano di man nimo mga ngana, nganli.
<laughs> Ibutan na to nga Enrile ang apelyido.
<laughs> Okay. Unsay pinaka buang nga experience nimo sa gugma nga imong gibuhat para sa gugma?
Kuan siguro kanang gibaylo nako ang oras sa akong uyab kaysa sa pamilya. Ana.
Oh, wow, seryoso? Oy! Seryoso na tanan ni. Gibaylo niya ang Huy, asa ka ba ka video? Ay, sorry, sorry. Ako tambag nimo mga igsoon isip isa ka eksperyensyado sa gugma. Family first. Pinaka-importante, family first. Oh. <laughs> Okay, kasunod nga pangutana, kung makadawat kag bulak karon, kinsa may gusto nimo? Imong gihigugma o gihigugma ka? Kanang Tagalog na to ah, mahal mo pero hindi ka niya mahal. Or mahal ka niya pero hindi mo siya mahal.
Kung maka unsa?
Makadawat kag bulak karon.
Dili ako muhatag, ako muhatag og bulak.
Okay, putulon na nato ni gahi at ako interview ni agbuot sa iyang buot.
Ako mga tagbulak, dili ako ang matagan.
<laughs> Okay, kung papilion ka mohatag ka sa bulak sa imong ex o sa imong crush karon?
Ay sa akong crush karon.
Eh, kinsa pinakalas nimong uyab nimo, sir?
<laughs>
Manganlan ba nimo dili?
Basta kay parintian nila kauban ako parente.
Unsay ikaw ngalan?
Postrano.
Unsay ngalan? Postrano. Ay ngalan niya, sports na lang ni. Bitaw sports na lang niya kung naman kayo uyab dira, no offense sa imo ha. Okay, last nga message nimo. Karon nga Valentine's Day, unsa may imong plano?
La enjoy lang.
Enjoy lang.
Enjoy lang.
Nganong sa 9 months wala pa kayo nakita? Wala pa kay plano nga manguyab?
Wala pa kay sige magpa kuan pa ka ng fully healed pa ba.
Ah, nagskwela pa ka karon.
Eskwela, eskwela.
Do you believe nga pag manguyab ka maapektuhan ng imong pagskwela?
Dili oy.
O so nganong wala man ka nanguyab?
Choice na pud nako.
Choice nimo. Oh, I respect your choice. Unsay ngalan nimo gani, sir?
Justin, Justin.
Daghang salamat kayo Justin Bieber, mga igsoon nga nagpa-interview karon. There you have it, ladies and gentlemen. This is our last interviewee. Daghang salamat yung panayo kung tan-awon kanimo. Pagamping mo, pasilan mo.